Kahulugan ng puting uod sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga puting uod sa pangkalahatan ay hindi nagdadala ng mga kaaya-ayang karanasan. Itinuturing ng maraming tao ang panaginip na ito na isang masamang palatandaan dahil din sa maruruming hayop ang bulate at maaaring magdulot ng sakit. Gayunpaman, hindi lahat ng panaginip tungkol sa mga puting uod ay may nakakatakot na kahulugan sa buhay ng isang tao. Ito ay depende sa kung paano ang panaginip ay pupunta. Karaniwan ng mga panaginip tungkol sa mga bulate ay maaaring naroroon sa lahat. Samantalang, hindi lahat ay makakahanap ng mga puting uod sa kanilang mga panaginip. Ito ay isang hindi pangkaraniwang panaginip para sa maraming tao. Ang nakakita ng mga bulate sa isang panaginip ay maaaring maging isang kasuklam-suklam na karanasan, lalo na kung naka- natatakot ka sa mga reptilya na ito. Ang mga puting uod sa panaginip ay nagdadala ng mahahalagang mensahe na kumakatawan sa isang bagay sa iyong buhay. Kailangan mong bigyan pansin kung anong nangyayari sa iyong mga panaginip. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip ng mga puting uod ay kumakatawan sa kasamaan. Ito ay isang masamang hayop tulad ng isang peste sa iyong lugar. Malapit na magkaroon ng mga salungatan sa iba't ibang larangan. Sa kabilang banda, ang itsura ng hayop na ito ay nagdudulot din ng balanse sa buhay. Ito ay isang pagsubok mula sa Diyos na kailangan mong mabuhay. Ang bawat paghihirap ay palaging darating sa buhay ng isang tao. Ito ay magpapaunawa sa iyo ng buhay na ito ng mas mahusay. Ang mga puting uod sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga kaaway na sinusubukang saktan ka. Ang mga taong nagseselos sa iyo ay gustong subukang tanggalin ka. Ginagawa nitong palagi kang magkaroon ng kamalayan sa kung ano ang nangyayari. Maaaring kailanganin mong maging mas komportable na malayang gumagalaw. Ang mga banta ay palaging naroroon sa iyong buhay. Ang mga puting uod ay nagdadala rin ng mga mensahe tungkol sa kahirapan at mga problema sa pananalapi. Ito ay depende rin sa kung ano ang nakikita mo sa isang panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga puting uod ay kumakatawan din sa tagumpay at tagumpay pagkatapos mong magpumiglas. Lahat ng paghihirap at tukso na iyong pinagdadaanan ay magbibigay ng malaw- maluwalhating resulta sa pamamagitan ng iyong pagsusumikap. Magbubukas ito ng mga bagong landas para mas lalo kang umunlad at umunlad para umangat sa mas mataas na posisyon. Susubukin ng Diyos ang iyong katatagan at kung gaano ka katatag. Kailangan mo munang dumaan sa prosesong ito para sa mas magandang buhay. Gayunpaman, hindi ito mangyayari sa maikling panahon. Makakatulong ito kung malayo pa ang mararating mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maliliit na puting uod. Kung nanaginip ka ng maliliit na puting uod, nagbababala ito ng pagkakanulo. Maaaring napagtanto mo ito at nagplano ng isang bagay. Samantalang kung pumatay ka ng maliliit na puting uod sa isang panaginip, ito ay isang senyales na inaalis mo ang lahat ng nakakapinsala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting uod sa iyong katawan. Ang pagkakita ng mga puting uod sa iyong katawan ay nagpapakita na hindi mo gusto ang isang bagay tungkol sa iyong sarili. Ginagawa mong laging tanggihan at isara ang iyong sarili. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo din sa maling ugali ng mga taong malapit sa iyo. Ang pinakamaganda sa panaginip na ito ay kung maaalis mo ang mga puting uod sa iyong katawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting uod sa pagkain. Ito ay tanda ng kompetisyon. Kung makakita ka ng mga puting uod sa pagkain, susubukan ng isang tao na kunin ang iyong posisyon at hindi ka makagalaw. Ginawa ng taong ito ang lahat para matalo ka. Ito ay isang panaginip na may kaugnayan sa iyong trabaho. Makakatulong kung maaalala mo na kailangan mo ng malaking pakikibaka para sa gusto mo. Kaya kailangan mong kumapit at huwag hayaang kunin ng sino man ang sa iyo. Ang panaginip na ito ay isa rin hudyat na kailangan mong gumawa ng mga pagbabago. Kung ikaw ay nasa isang nakakalason na relasyon sa ilang mga tao, dapat mong tapusin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting uod sa iyong ulo. Kapag nakakita ka ng mga puting uod na naglalakad sa iyong ulo, ito ay nagpapakita na may isang bagay na hindi ka makapagpahinga. Maaari ka mag-isip tungkol sa isang bagay na nagpapa-stress sa iyo at mahirap makatulog. Ang patuloy na pag-iisip tungkol sa isang bagay na nakakahilo sa iyo ay magpapahina at magkakasakit ang iyong katawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na puting uod. Kapag nakakita ka ng mga patay na puting uod, ito ay senyales na ikaw ay nananakop kung ano ang iyong kahirapan. Malapit nang mawala ang lahat ng problema at sa wakas ay malaya ka na. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa tagumpay sa buhay pinansyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting uod sa iyong bibig. Ang panaginip ng mga puting uod sa iyong bibig ay sumasalamin na hindi mo maayos na tinatrato ang mga tao. Samantalang ito ang mga taong may malaking kamay sa iyong buhay. Maaaring kailanganin mong tandaan ang kanilang mga serbisyo o kung ano ang ibinigay nila sa iyo. Huwag hayaang mapunta sa kanila ang iyong masamang damdamin o galit.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting uod sa kama. Ang panaginip ng mga puting uod sa kama ay nagpapahiwatig ng pagdating ng mga kapighatian na unti-unting magaganap. Kung ikaw ay nasa isang relasyon sa pag-ibig, ang mga puting uod sa kama ay nagbababala na ang iyong kapareha ay hindi pinahahalagahan ang relasyon na ito. Kailangan mong maunawaan na ang pag-ibig sa unang tingin ay hindi ka dapat tuksuhin. Ito ay hindi isang garantiya na ang relasyon ay magtatagal.